Hello guys, welcome back to my channel, Rico Vlog. So guys, for today's video, mayroon na naman akong isi-share at ituturo sa inyo step by step kung ano ang eight best practices sa pag-upload ng inyong mga video sa Facebook Reels. Kailangan malaman mo to guys. So kung interesado ka, tapusin mo panoorin ang video na to para alam mo. So tara guys, let's go! Hello guys, welcome back to my channel. So ngayon ituturo ko na sa inyo ang eight best practices sa pag-upload ng inyong mga video sa Facebook Reels para madali kayo ma-monetize yung inyong video, and then para masunod natin ang mga guidelines ni Meta. So unang-una, punta lang tayo sa ating Facebook apps, click natin. Then click natin tong ating profile. Ayan, click natin yan. So pag nandito na tayo, so ito guys, sample lang to, ah. Ipapakita ko sa inyo ang aking video na pasok sa eight best practices para malaman nyo. So scroll lang natin yan. Hanapin natin yung video, ito yun. Click natin tong see insight and ads. So pag na-click na natin yan guys, no, ito, pupunta tayo dito, scroll up lang. Dito tayo sa, ayan no, nakalagay best practices, no, kung paano mag-upload. Ito yun guys, click natin to ang see all. So dito guys, makikita natin, no, ito talaga yung yung the best sa pag-upload ng video. Kailangan sundin mo to. Ito yung improve your reels performance by applying these best practices, no. So yung video na to is pasok to. Ayan nakalagay eight out of eight best practices used. So ibig sabihin, sinunod ko yung walong uh, practice sa pag-upload ng video. So ano-ano ba yung mga ito guys? Ito yun, isa-isahin natin. So number one guys, kailangan pag nag-upload ka ng video, automatic i-share mo sa story mo, no? Para maraming manonood, no? Ang nakalagay, reach more people, no? Para, para maraming makapanood ng video mo, no? Isa yun. Number two, share your reel to a group, no? Kailangan sumali ka sa mga group, no? Siyempre, ang mga group, maraming members. Pag na-share mo yung video mo, sigurado maraming makakapanood, no? So, nakakatulong, reach more people. And then, sa pangatlo, ito yung write a caption. Para mag-grab yung attention ng audience, no? Grab your audience attention. Kailangan write a caption. And then, dito naman, sa pang-apat, ito yung add hashtag to your caption, no? So, kailangan maglagay ka ng hashtag, no? Para marami ding uh, makakapanood ng video mo, no?
Reach more people. So number five, ito yung edit with at least one creative tool such as adding stickers and text, no, or effects. So kailangan pag nag-upload ka, lagyan mo siya ng sticker kahit isa lang or text, no, and then effects, no, para gumanda yung uh, performance ng video mo, and then mag-grab mo yung audience attention. So sa number six, ito yung make sure that your reels is not muted, no. Kailangan hindi siya nakamute, no? Kailangan may sound siya, no? Oh, ito yung nakalagay, improve your video quality. Kailangan malinaw, no? And then number seven, ito yung keep your reel between fifteen and ninety seconds. So kailangan ang minimum talaga na standard guys is from fifteen seconds and up to ninety seconds, no? Improve your video quality. Kailangan talaga umabot siya sa ninety, hindi siya bababa sa fifteen, no? Para pasok ka sa eight best practices. At ito yung pang number eight last, no? Ensure that your reel is at least seven hundred twenty pixels, no? Kailangan naka seven twenty pixels, nakaset na yan, no? So kadalasan pag nag-edit tayo sa CapCut, ganun yun, may settings doon, mayroong one thousand eighty. Pero ang pinaka-standard talaga is seven twenty pixels, no? Para pasok ka sa eight best practices. So ito yun guys, no, yung walo na sinasabi ko sa inyo na gamitin natin once na nag-upload tayo ng video para madali ma-monetize yung inyong mga video, no? At wala kayong problema sa violation, no? Ito ang tamang pag-upload ng mga video sa Facebook Reels. So guys, kung nakatulong tong video ko na to, huwag kalimutan i-share, no, sa mga kakilala nyo, friends nyo, or family, o sa mga kapwa content creator natin, kasi ito malaking bagay ito, kasi ito yung tamang paraan na ginawa ni Meta para madali tayo ma-monetize. So yun lang guys, thank you for watching and God bless.
So yun lang guys, thank you for watching. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe. Pag-hit na rin ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong tutorial video na ina-upload every week. Paki-likes, share and comment sa comment section. So guys, kung interesado ka pa sa ibang mga video ko, pakitingnan na lang sa end screen ko, may lalabas dyan, paki-click mo na lang. So thank you for watching. See you at the next tutorial video. God bless.